Yun. Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, magpasibol naman tayo ng buto ng ampalaya. At ang uh, pasisibulin natin dito, itatanim ay itong Bonito F one ng uh, East West Seed. Ito yung maliliit na, na ampalaya, yung native ampalaya kung uh, tawagin. Nakapagtanim na rin ako nito dati at uh, ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano magpasibol. So ito, bukas na yung kanyang uh, uh, pakete dahil nakapagpasibol na ako ng nauna. Ipapakita ko lang sa inyo ngayon sa video na ito kung paano ba yung aking uh, ginawa. Alright? So, labas tayo ng buto. Ayan. So, dito kulay pula na yung kanyang uh, buto. Ano po? Alright? So, dito naman ang pagtataniman ko ay itong uh, uh, baso lang. Ano po? Plastic cup at may mga butas na yan. Sa gilid, sa ilalim. Alright? Ito pa yung isa. So, dito hindi marami yung itinatanim ko. Pakonti-konti lang. Uh, hanggang apat, ganyan. At ang ating medium naman ay itong coco peat na may kahalong vermicast. So dito, ayan, ipupunla na natin. Ito sa cup na to, itong cup na to, around twelve ounce yata ang size nito. Pero kahit sa mas maliit, pwede siya. Medyo uh, magtatagal kasi sa akin, hindi ko laging, hindi ko agad na itatanim, kaya sa malaking cup ko inilalagay. So ilagay lang natin siya. Ibaon mo lang mga isang daling ganyan. And then takpan. Alright. Ito pang isa. Yan. Importante din pag magtatanim tayo ng uh, buto. Halimbawa, bumili tayo, ano po, kahit na anong klaseng buto yan, titingnan natin syempre yung uh, expiration date niyan, kung kailan ba siya mag-expire. Uh, So, dito, ang uh, best until niya is up to May twenty twenty-six. So, ngayon po ay October pa lang, twenty twenty-four. So, may dalawang taon pa siya halos, ano, na po pwede mo siyang itanim. Kaya lang, syempre, pagkatapos mo siyang buksan na ganyan, kung hindi mo maitatanim lahat, dahil syempre, marami pa itong butong nandito, siguro uh, mga anim pa ito eh. So, dapat ito ay maitabi natin ng uh, maayos. So, dito nga, magkakasama silang ganyan. At uh, kiniklip ko lang na ganito para medyo sarado rin siya. Kung meron kang mapaglalagyan na uh, container halimbawa, mas maganda ilagay sila sa loob and then natakpan. Pasensya na po sa ingay ha, tumatahol na naman yung aso ng aking kapitbahay. <laughs> Alright, hinintay ko muna tumahimik yung aso. <laughs> So ito, babasain natin ng tubig. Kailangan po natin mabasa mabuti ng tubig yung ating uh, buto.
para matrigger yung kanyang germination. And then, itong ating uh, pinunlang buto ng ampalaya, ilalagay lang natin ito sa lilim. Pwede rin siya nasa lugar ng uh, medyo naarawan, uh, sa umaga. Ano po? Sa umaga lang. And then, uh, pag natutuyo ang ano, ang uh, uh, coco peat niya, yung kanyang uh, medium, pwedeng diligan mo siya uli habang hinihintay na tumubo. Pwedeng abutin ito ng mga isang linggo bago siya sumibol. Depende po yan yung bilis ng pagsibol ng ating buto na ipinunla. Kung uh, gaano katagal na siya, kung bago pa lang yung buto, halimbawa bagong bukas pa lang yung pakete, ay mas mabilis na mapapasibol natin. Pero uh, pagka matagal na natin, halimbawa pareho nung ginamit ko ngayon, uh, pag nagtagal pa yon, baka abutin ng dalawang linggo bago siya sumibol. So, depende po yan. Pero normally, pag bagong bukas ang pakete, mga isang linggo lang, kita mo may sibol na yan. At ito naman yung nauna ko nang ipinunla. Yan. Alright. Medyo humaba sila dahil itong nakalipas ng mga ilang araw ay uh, hindi maaraw at uh, panay ang ulan. Yan. Medyo matangkad sila. So yun po ang kahalagahan na pagka sumibol yung ating uh, tanim, dapat yan ay uh, naaarawan na kagad. Especially sa umaga. Pag hindi naarawan, ang tendency medyo magiging leggy. Pero ito okay pa rin po yan. Yan. Nakakatayo pa rin naman sila. So okay pa rin po itanim yan. At ngayon, ililipat natin sila sa kanilang permanenteng container. So sa container pa rin natin itatanim. Pwedeng direkta sa lupa. Actually, mas maganda nga kung direkta sa lupa yan. Kung meron kayong lupang pagtataniman. Pero dito sa atin, container gardening tayo. Kaya sa container ko sila ililipat. Let's go! Ito naman yung container na pagtataniman ko. Ayan, malaki siya. Malawak. Yung ibabaw niya, mahigit isang dangkal ang ano niyan, ang, uh, ang uh, diameter. Alright, ang capacity dito around seven to eight gallon ng uh, lupa pagka pinuno mo siya. So dito, pwede ako magtanim ng uh, dalawa. Dito nga pala, yung pagtataniman ko sa kanyang lupa, ito po ay garden soil na may kahalong ipa ng uh, palay. Kung meron kayong compost, vermicast halimbawa, o yung uh, binulok na ipot ng manok, uh, dumi ng hayop, pwede rin nyo siyang ihalo. Basta yung tipong binulok na talaga siya. Para uh, hindi masunog, lalo na po yung ipot ng manok, yan po ay mainit. So, kailangan yan ay uh, bulok na siya o tuyong-tuyo bago natin ihalo sa lupa. O, popormahan lang natin dito yung kanyang hukay. Yan. And then, ayan, meron na siyang ugat sa ilalim.
Dahil malaki yung aking container, pwedeng dalawa ang uh, itanim ko dito. And then, tatabunan ko siya hanggang dito sa kanyang uh, katawan. Ma- kailangan kong ibaon yung kanyang katawan. Kasi po, yung katawan na yan, yung stem niya na yan, ay later on mag-uugat din. So makakatulong din yan para sa pagdami ng kanyang uh, ugat. Dadagdagan ko pa siya ng lupa. So, naibaon na natin yung mahigit kalahati ng kanyang uh, stem. At okay na yan. Ang gagawin na lang ngayon, dito po sa akin, dahil may mga alaga akong aso, ay nilalagyan ko ito ng uh, tulos. Alright, yan tulos na yan para guide lang yan. Uh, o guide or protection laban sa aking mga alagang aso. Ngayon, uh, yung ginamit ko medium dito, kung nakikita mo, nabangga yung camera. <laughs> Maitim na siya at basa na rin naman yung aking uh, uh, pinanggalingan ng seedling na coco peat. So hindi ko na siya didiligan, bukas ng umaga ko na siya didiligan. And uh, pwede mo itanong, anong oras ba ang magandang uh, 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 time na pag-transplant natin ng mga seedling? Well, sa akin po, ang uh, ginagawa ko ngayon ay uh, tuwing hapon. Medyo kapos ang oras ko sa umaga. Ang kagandahan kasi pagkahapon, papunta sa pagdilim, dahil uh, medyo na-stress halimbawa ang halaman, naputulan ng ugat, ay meron siyang panahon para makapagpahinga overnight. Uh, pagka umaga kasi at mainitan siya ng araw, makakadagdag yun sa stress ng uh, halaman. Pero pwede rin po umaga, ginagawa ko rin yun na uh, umaga ako nagka-transplant, hindi ko lang agad binibilad. Pero ito, ayan, uh, ngayon po ay around uh, five thirty. five thirty in the afternoon. So, hapon ko ginawa yung pag-transplant uh, sa kanya para siya makapagpahinga. And then dito, nakahanda na rin yung kanyang gagapangan. Ayan. So, steel matting lang ang uh, ginagamit ko po na gapangan. At pinagapangan ko na rin ito dati ng uh, ampalaya. Meron akong mga naunang video kung paano mag-alaga uh, ng ampalaya, magpabunga, and then kung may insekto, paano mapuksain yung insekto. So pwede po natin panoorin. Ilalagay ko yung mga link ng video towards the end of this uh, video. Alright? So ganyan lang po kasimple kung paano tayo magpasibol ng uh, buto ng ampalaya. Importante, una-una syempre, yung ating paglilipatan na container, mas malaki. Kung pwede, mas malaki pa dito eh. The bigger, the better. Pero sa ganitong size po, sa experience ko, pwede na yan. Makakapagpabunga na tayo dyan, makapagpa-harvest na tayo ng maraming uh, ampalaya. Native ampalaya in this uh, instance. Maraming salamat po sa panonood at makita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!